Itong si Engineer Alcantara, sir. Oo. Bakit po hanggang ngayon hindi pa rin po siya cited in contempt? Considering po din na meron din po siyang inconsistencies at meron pa rin po siyang klaro na pagsisinungaling.
Wala na po ninyo, ayaw din ho natin kasing minamaliit o minamalaki. No? Ito po nga paggamit ng contempt powers. No? Kasi siyempre, pagka ho, lagi-lagi yan na lang ho yung ginagamit po ng komite, eh parang nagiging mababaw na lang ho eh, yung pong paggamit po ng contempt powers. Kaya ang pagtingin naman ho natin, marami po pwedeng sabihin talaga si Mr. Alcantara nang hindi ho siya na contempt. Kasi kailangan ho natin linawin to date, no? Kung hindi ho siya makikipag-cooperate sa authorities or sa lahat po na mag-iimbestiga, siya ho talaga yung madidiin dito bilang head po ng opisina sa lahat po ng pinag-usapan natin ghost project sa Bulacan. So, at the very least, kung makakapagbigay pa ho siya ng mga dagdag na impormasyon na baka naman hindi talaga siya yung pinaka-guilty dito, baka pwede pang pag-usapan kung hindi ho talaga siya madidiin ng buo. No? So, I think kailangan maging maingat din ho tayo dun sa paggamit talaga ng ating contempt powers. At ito po yung sinusubukan pong gawin ng komite.
Okay.
Kaya ho ganyan po yung naging kalagayan.
Opo. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.